Palaman man sa tinapay o topping sa paboritong pasta, sa keso, hindi ka mabibitin sa sarap at sustansya. Pero alam niyo bang marami pang pagkain ang kaya nitong palinamnamin? At yan po ang mga titikman natin. Ang buong mundo napapasay cheese dahil sa sarap ng sikat na pagkain ito. Nariyan ang most consumed around the globe na mozzarella cheese. Feta cheese naman ang paborito ng nangungunang bansa na kumakain ng cheese, ang Greece. Bagos naman ang tawag sa isa sa mga pinakamahal na cheese sa Pilipinas. Kulang-kulang limang daang piso ang kada one hundred grams nito. Aged cheese kasi ito o yung keso na inistock ng matagal kaya tumataas ang halaga nito. Nariyan din ang mabahong klase gaya ng Munster Jerome na mula sa Italy. Brie cheese ng France na kilala naman sa pagiging creamy. Meron ding may fruity taste gaya ng Sun Nectaire of Vermont mula France at beer-flavored cheese mula Germany. Hindi rin magpapahuli ang kesong sadyang pinaamag gaya ng Cabrales cheese mula Spain. Pero kung ang iba't ibang bahagi ng mundo ay may kanya-kanyang kesong ibinibida, syempre meron din tayo sa ating bansa. At ito ang ipinagmamalaki nating kesong puti. Maaari itong gawin mula sa Carabao's milk o sa goat's milk.
Ang Carabao's milk naman, very rich and creamy siya. Pero ang goat milk, creamy din siya pero may amoy siya, may certain flavor siya.
At ngayon sa Good News, ating sisilipin kung paano ba ginagawa ang kesong puti na mula sa gatas ng kambing. Sa goat farm na ito sa Bulacan, inaalagaan ang limampung kambing. Apatnapu't lima rito ay babae na kayang makapag-produce ng gatas.
Few weeks after pregnancy, pag medyo malakas na yung kid, medyo on the way to being weaned na, pero rich pa rin yung gatas niya.
Dahil five months and five days lang daw ang itinatagal ng pagbubuntis ng kambing, kaya nitong manganak at magkaroon ng gatas dalawang beses kada taon. At nakakaya raw nitong makaproduce ng dalawang litrong gatas sa kada milking session. At kapag nakuha na ang gatas, ready na tong gawing cheese.
Okay, how to make goat cheese. Kailangan mo ng fresh goat milk, unpasteurized or non-pasteurized.
Ibinuhos ang gatas sa stainless steel bowl. Dapat hindi aluminum dahil maaari raw nitong mabago ang lasa ng gatas. Saka ibinuhos ang bacteria culture na kinakailangan sa paggawa ng keso. Isinantabi ito ng twelve to twenty-four hours.
Dito na po sa cheesecloth inilagay ang cheese bago ito isinantabi.
After twelve twenty-four hour, twelve to twenty-four hours overnight, you can scoop out the cheese and drain it overnight again, or several hours depending on the consistency of the cheese that you want.
Ito naman ang tinatawag na cheese press. Dito inilalagay ang cheese na nasa cheesecloth. May iba't ibang molde ito, depende sa kailangang hugis. May bigat itong eighty pounds na magkokompress sa keso sa loob ng isang araw. At ito na ang freshly made goat's cheese. At para lalo pa nating ma-appreciate ang kesong ito, subukan naman natin ito sa mga recipe na ituturo sa atin ni Chef Robert Tan. Umpisa natin yan sa dish na perfect sa mga chikiting. Ihanda na ang kesong puti, spinach leaves, lumpia wrapper, flour, garlic powder, asin at paminta.
So ang gagawin natin ngayon ay ang pinaputok na kesong puti. So ang una natin gagawin, dudurugin lamang natin ang ating keso.
Pagkatapos durugin ang keso sa mixing bowl, ihulog na rito ang chopped spinach.
Pwede rin tayong gumamit ng kangkong kung walang spinach dahil ito ay nagko-complement sa lasa ng kesong puti.
Timplahan ito ng asin at paminta, saka budburan ng garlic powder. Haluin ng mabuti ang mga sangkap.
So pagdurog na ang ating mixture at nahalo na natin mabuti, pwede na natin i-assemble ang ating pinaputok na keso. So ngayon, gagamit ako ng flour na tinunaw sa tubig para pandikit natin sa ating pinaputok na kesong puti.
Kailangang parihaba ang mga lumpia wrapper upang magawa nating tatsulok ang hugis nito.
So ito na ang kinalabasan kapag na-fold na natin ang ating lumpia wrapper at gagawa pa tayo ng marami.
At pwede na itong prituhin sa mainit na mantika. Ayan! At ready for plating na ang ating dish. Mapagsasaluhan na ng hanggang apat na tao ang pinaputok na kesong puti for only one hundred ten pesos. Hindi lang sa bagets perfect ang kesong puti mula sa goat's milk, ha? Pati sa mga may edad, swak ito dahil mas mababa ang calories nito kumpara sa kesong puti na gawa sa cow's milk. Kaya naman tutukan itong isa pa nating dish.
Ang gagawin natin ngayon ay isang healthy pero yummy pa rin na dish na tatawagin natin warm peanut crusted kesong puti salad.
Mag-ready na ng kesong puti, ground peanuts, harina at itlog para sa keso. Olive oil, patis, calamansi juice, honey, bawang, asin at paminta naman para sa dressing. Kakailanganin din ang lettuce, sibuyas, kamatis, carrots at keso de bola.
So ang una natin gagawin ay ibe-breading natin ang ating kesong puti. Pero hindi tayo gagamit ng breadcrumbs. Ngayon, gagamit tayo ng ground peanut.
Unang ibabad sa harina ang keso, saka ito ilubog sa binating itlog at ground peanuts.
So pwede na natin i-pan-sear ang ating keso, pero huwag tayong gagamit ng malakas na apoy dahil mabilis masunog ang mga mani.
Pagluto na ang peanut-crusted kesong puti, iset aside na ito para gumawa ng dressing. Paghaluin lang ang olive oil, patis at kalamansi. Budburan din ito ng paminta, asin at garlic powder. Haluin lang itong maigi saka lagyan ng honey na pampatamis.
So kung wala kayong honey, pwede naman asukal ang ating ihalo.
Ready nang i-assemble ang ating salad. Ilagay lang sa isang plato ang mga gagamiting lettuce.
So ang ginamit natin dito ay Lolo Rosa at iceberg. Pero pwede rin tayong gumamit ng cabbage at romaine.
Ibuhos na rito ang dressing at ilagay sa ibabaw ang peanut-crusted kesong puti, habang topping naman ang grated queso de bola.
So ito na ang ating salad na perfect sa mga nagda-diet.
Free ang pagkain nito ng tatlong tao sa halagang one hundred fifty pesos. And speaking of queso de bola, alam niyo bang itinuring itong pinakasikat na keso noong fourteenth hanggang eighteenth centuries? Matagal kasi ang buhay nito, kaya naman perfect itong baunin ng mga taong nais maglakbay. Edam cheese kung tawagin ito sa Ingles. Nakuha rin natin sa mga Kastilang mananakop ang kaugalian ng pagkain nito tuwing may handaan gaya ng Pasko. Pero dito sa restaurant na ito sa Quezon City, maaring tikman ang isang cheesecake na binibidahan ng queso de bola, ang Bibingka Cheesecake.
It's uh, cheesecake base. Tapos, usually, diba sa New York cheesecake, may lemon or may citrusy element siya. So, to add that sharpness, um, ginamit namin is yung flavors ng bibingka na itlog na pula, keso, queso de bola.
Mula sa base nitong Graham crust hanggang sa cheesecake nitong bibingka flavored, e tiyak na mauubos ng isang tao ang kada order na ito. Nagkakahalaga ito ng one hundred forty pesos. May bigger version naman ito na four hundred fifty pesos.
At dahil malapit ng araw ang Kapaskuhan, lalong mabenta sa restaurant ang panghimagas na ito.
Okay na okay yung lasa niya. Tamang-tama lang yung tamis at malinamnam.
May kakaiba rin silang dish na binigyan ng cheesy twist at ito ang tinatawag nilang Poki Poki.
So ito ang ginawa namin, parang it might have a similar similar elements, meron siya similar elements to Greek cuisine, uh, moussaka, or ano. So we added um, soft white cheese on top.
Nagbe-blend sa lasa ng talong ang creaminess ng kesong puti. Matitikman ang dish na ito sa halagang one hundred ninety pesos. Ang keso eh talaga namang malayo na ang narating sa paglipas ng panahon. Iba't iba man ang itsura, amoy at lasa ng mga ito, isa lang ang sigurado. Halos lahat ng bansa, ito'y paborito.